So guys, um, dati kanina usapan namin kung kakain na lang kami sa may Tagaytay or ng dinner. Kasi 'di ba nakakapagod na magluto, nakakatamad na kasi pagod na sa maghapon. Kahit rest day namin, marami kaming ginawa kanina. Lalo na sila Daddy and si Kuya Onyor. Si Kuya Onyor nandun nakatambay kay Tito Del Lowe na apartment. Kasama si Tito Del Mar. Nandun sila at si Kuya Dab, mga boys talk sila. <laughs> Boys talk. Nagbo-boys talk, ganyan. So, napag-usapan namin na doon na lang daw sa S M ulit. At kita niyo naman, lagi may traffic light talaga dito. And sanay na tayo dyan. Oh, grabe naman talaga ang traffic eh. Nakakagutom na talaga pag ganitong oras na. Kailangan na namin ng energy kumain. <laughs> Tagutom na guys, tagutom na. And as usual, lahat dito may bayad, parking fee, instant thirty pesos, kahit mabilis lang kami, char lang. Girl! Girl, kakain ba? Hindi.
Ano, maglalakad ka?
Dito na. Girl, gising naman pala. Gising naman ng kapatid mo. Tara na. Tara na, girl. Magdala ng tubig.
Wala, maghanap muna ako ng ano.
Dali, magdadala ng parking. Eh, magdadala. Maghanap ng parking space si daddy mo.
Maghanap ako.
Bon, halika na. Andito na. Tubig mo, ate. Nagising ka na? Halika, dito tayo sa tabi. Ate, bilis. Double time. Dito na. Tingnan nyo, nakapambahay lang talaga kami, guys. Up. Left and right. Tingin. Go diretso. Lagi yan si ate may tumbler kasi akala niya lagi siyang kakanta. Bona mo kay daddy. Ito kasi guys, S M. Malapit lang talaga to sa amin. Kaya halos laging dito kami napupunta or napapadpad. Bon, sa ginagawa mo, madadapa ka ha. Huwag makulit. Sige, hindi, kina, hindi na kita isasama next time. Kulit mo eh.
No. Ito rin ma'am, good for one person lang. Bali, one hundred grams po ng beef. Dito po, fifty grams.
Rolled pizza.
Bali ito ma'am yung mga ano namin. Kayo po yung mamimili ng meal.
Ano yung limited breadstick?
Sa lahat ng pasta. Lahat yan sir.
Lahat ng dito.
Anong flavor to, me?
Magkano to?
three hundred ten siya ma'am.
three hundred. Ah, di,
two ninety. Ito lang po yung two twenty, two forty,
ah, okay. Eto, two ninety.
two ninety ma'am.
Ano to? Kasama tong dalawang to? Ay, tatlo lahat.
Mamimili lang ma'am. Option lang po.
Ah, mami. Drinks plus option. Okay, yung dalawang add-ons. Tag-isang drinks, tapos tag-isa din yung ano. Salad and,
Soup ma'am. Dalawang ano lang po.
oo, mushroom soup pala yan, no, yung isa. Sige, go.
Isang soup yun.
So, ito yung ating salad. sixty.
Salad. Sabaw, mushroom.
Mushroom soup.
Hindi sa akin yan, Coke.
Sarap yan, mushroom soup.
Testingin nyo, go.
Salad.
Ayaw, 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 I don't.
Be, ano yung pants mo nasa ibabaw? Ayusin mo. Kaya ano mo kasi kakain?
I don't. I don't.
Ang lasa?
Like this.
Okay naman po, pero nakakasawa.
And then, and then, like that. Coke mo yan. May coke mo to.
Ang lasa?
Ate, tubig yan. Sa'yo. Ito na ito.
Ano yun? Ano yun? Patros Abante. O, sa'yo to.
Okay.
Wala akong matagal.
Asim. Palit tayo.
Ano?
Asim.
O, try mo. Tapos,
Burger. Gusto ko chicken. Mommy with chicken.
Mm.
May, ta- may sabi mo with chicken. May sabi mo with chicken. May sabi mo with chicken.
<laughs>
With chicken, oh. Tingnan mo. Rice and chicken. Isa lang chicken and rice and french fries. Yan.
Okay.
Hindi hamburger.
Gutom ka na?
Mm-mm.
Paano ang mukbang? Paano ang itsura? Ganyan?
Mami, french fries and kanin and chicken and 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 hamburger.
parang tayo nasa, ano, nasa Italia.
May hamburger sa akin, ma'am.
Italy. Bigolo.
Hamburger.
Tipid natin.
Na ako.
Ang paratong sa one thousand.
Aprega.
Ayun, i-add mo lang yan. one thousand one hundred
Paano titipid? Mas matipid sa karinderya, nagbayad
seventy.
Ate Iran.
kita. Busog pa kita.
Sino?
Ate Iran.
Ay, sorry.
Ate Iran.
<laughs> Akala ko na.
Ate, ayaw. No. No thanks. No thanks.
Hmm.
No thanks.
<laughs>
No thanks, no thanks.
Mushroom soup yan.
Ayaw, no thanks.
Tapos sina- sinasawsaw yan ng chicken. Sa chicken.
Pwede, parang gravy siya. May gatas din.
Pero pwede din yan, ano, soup din yan.
O, ba't mo kinakain? Ba't mo kinakain eh?
Soup nga din yan. Oh, wow. Bibilis ng kamay nyo. <laughs>
Uy.
Gitna mo na lang. Ganyan. Tanggalin mo nga din yung tinidor. Yan.
Dabot!
Mm.
Ito na yan.
Okay na yan. Sausawan.
Ay, oo nga. Ang galing na ate. Sarap.
Ito masarap.
Sarap pa din to.
May butter.
Mm.
Kaya,
Bread yan eh.
Butter eh.
Mm.
That's
<laughs> Tumalsik pa. Ate.
Para, para Skyflakes.
Alin?
Skyflakes. Ito.
di ba favorite mo Skyflakes?
Oo nga.
Skyflakes niya.
Sarap.
Mmm.
Sarap.
Saan?
Ano? Approve hindi?
Yummy!
Masyado ba masarapan?
Ikaw, approve?
Mmm.
Yung fries ayaw niya?
Hmm?
Mmm. Mmm.
Bilis ah. Ba't parang ang bilis niya naman naubos yung fries?
Si Bon yan may oh, kinuha agad.
Si Bon, parang andyan yung kamay mo.
Nasa kamay niya, tinatago.
Dahan-dahan naman, Bon. Ano ba yan? Wala na, hindi niyo ako pinatikim ha.
Ano, galit na galit kayo sa fries?
Wala pa nga guys yung order namin. Ubos na agad yung mga naunang serve.
Mm.
Uy, matapon yung tubig, anak.
Oh, ganun.
Go.
Kala ko top one.
Fresh tubig.
Fresh na fresh.
Tubig ba yan?
Mm-mm. Fresh tubig. Ito, pasin mo, lemon juice, fresh lemon.
Iced tea yan.
Fresh coke, fresh coke.
Coke. <laughs> Ang kulit mo. Alis na tayo. Huwag natin hintayin yung order mo.
No, gutom na ako.
Gutom ka pa rin?
Yes.
Grabe naman.
Chicken and kanin.
Same.
Sus Mariosep. Patingin ng mukbang face.
Kulang.
Paano ang mukbang face?
May kulang, may.
Pogi naman.
Kulang.
Ano sabi mo?
Kulang.
Sa mo to?
Sa Kumoto? Ay na po ba? Ito yung kay...
Eh, I want more too.
Ano po?
That's mine, bro.
Ano yung sa
That's mine.
Kids meal po, Wagyu with Italian.
Ay, sa kids yan, anak.
Table.
Ay, ito, Italian.
Dalawang Wagyu with garlic parmesan.
Ayan. Ito yung sa'yo. <laughs>
Order po, enjoy your meal.
Thank you.
Yung unang beef, meat.
Akin na yung beef.
Hindi sa akin yan. Ay,
Matikman mo yung chicken mo ko.
Ay, meron di ba pala tayo? <laughs> Ayaw na ate binis ng beef. Nag-agawan pa tayo, Daddy.
Uy!
isa lang.
Ate!
Nag-aaway pa kayo. Oh.
Nakakaya naman.
Idol.
Mami, oh, gusto nang gusto.
Okay, thank you Lord for the food. Bless us always. And thank you sa
Amen. Ako na, no, ako na, ako na.
Amen.
mga sa atin. Oh, sige, go.
That amen.
Almighty God, thank you for the food that we are going to eat. Bless and this food for the strength of our physical bodies.
I want to eat.
In Jesus' mighty name we pray.
I want to eat.
Amen.
I want to
Amen.
Ito.
eat.
Sinong gusto na ito?
Dito mo na.
Dati ikaw.
Oh, bigyan mo din si daddy mo. Paano ang face? Paano? Sige nga, kagat ulit.
Hmm?
Eh.
Oh, grabe. Ayaw natin binis ng beef. Pamigay beef. Grabe, ang dami ko ng food.
Oo, mami. Ako, akin.
Nagda-diet ako, girl.
Sige, akin na lang may potato, mami. <laughs> May akin na lang yung kanin, mami.
Ano kumalat?
Sobrang alat. Alin?
Titingnan mo! Sausaw ko na!
Go.
Pwede sausaw sa akin.
Go.
Okay.
Chicken. To, oh. Sausaw ko na.
<laughs> Mainit.
Gusto mo?
Bakit?
Mainit.
Ayaw mo? Pero ako bansang araw ka. Pero,
Tikman mo da. Hmm.
ano yung buhok ko, girl?
Di ba kita happy ka?
Yung akin, guys, pinabalot ko kasi hindi ko pa kaya talaga.
Ewan ko kung paano nila naubos na yung food.
Si Daddy, ayan, puro ano. Thank you.
Uy, huwag mo yan sa ikat mo yan, ah.
Ubos na guys, oh.
Ay, yung mga cellphone niyo.
Okay lang kumain dito.
Ang gagawin na uwi na po tayo.
Hindi, bibili ng slipper si daddy.
Oh, ay, yeah.
Okay lang experience niyo dito?
Daddy, daddy, kita mo.
Ha?
Titingin.